Gawa na ano.
Dito ano?
Di trap dyan.
Andito naman chapel,
Ang tayo ng buhat, kasi pagdating natin sa ipapapagawa ko mo.
Ibig sila yung magbuhat ko na.
Ha?
Sana ba mag sa babahan?
kagagawa naman ako sa'yo.
Diretso.
Hindi ako didiri basura.
Lalo yung alapan, bakit? Ako sinabi niya.
Mahal mo mga masimbahan ito. Pagod naman ko,
Wala ko pala eh.
Yung kita namin ito, kailangan mo pala.
Oh, wala na.
tulo pawis naman.
Hindi sa tao dito, sa yung mga twenty, twenty, sa tao.
Sa'yo akin dasal, magpakay
Kaya ko
Dito ko na, diba?
naman, naman.
Yung dahil sa ako.
ano ito? Itong doon, tayo na lang. Tapos balik ako sa sa doon. Para hindi ka sa sako.
Tatak na. Ano, tantantay, ko na tuloy.
Hindi naman sabi ko.
Hawak naman walis tambo,
Layo pa kasi lalagay, di ba sa gate? Poste pa.
handa mga jaspan.
Kaya ito dito, dito ko eh.
Upo na sa mga basura.
Mga balati pa oh.
Sipag gadwinpogi naman. Mahal mo ang simbahan ito.
Kasi lalagay, bubuhat mo kaya.
Ayoko kung hindi ako hindi ako bubuhat.
Pang natulong tayo dyan.
Pwede ko kayo, ito.
Hindi ka didiri basura. Mahal mo ang simbahan ito naman ako naman.
Mamaya doon ka tayo, sabi ko, hindi ko pa eh.
Saan? Ito ka na.
Hindi ako nagsasako ng
Sipag gadwin pogi.
Hindi kailangan na binubuhat ko yung mga
Sinasako namin, sinasako namin. Dati yan, dito namin. Eh, sa uto, tapos sa rabada.
Mm-hmm.
Lipat dito ko, pag bato. Mga ampas ko, mga fifty, mga fifty, tinapon ko fifty.
Awan mm, mm.
fifty pesos. Sa sako, dami.
sige, sabi ko.
Oh, isa sako fifty din. Isa sako na supot. Isa yung owan, ilang yan, ilang yan. Madami. Gamit ko e-bike lang. E-bike. Ganyan. Kuha pa tayo na.
Andito ang
Kuha pa tayo na.
Ano muna? Bakit lang?
chapel.
Kuha ng
E-bike. Gawin pala, babalik na, babalik na.
Hawak naman walis tambo.
Ilang pala.
ito ba naman ito linggo kasi hindi ko kailangan dito.
Sa'yo naman ako, oh, magpakailanman.
Linggo.
Ah.
Kaya dala sa ako, mga tao to. Dadala. Buat-buat lang. Buat-buat lang.
Alasa. Alasay.
Ay, dito lang.
Alasan yung umaga, gising kasi gagawin.
Hindi lang tayo brother.
Ano yan?
Kape lang almusal pero kaya na agad din. Habang iba'y tulog pa, siya may plano na.
Ayan, una, una kong tao to, tapos kaya ko gano'n.
Hindi kailangan ng yabang, gawa ang puhunan niya.
Buat-buat ko.
May G D M, may mga araw na parang walang silbi. Pero pag sinipagan mo, may bunga lagi. Huwag lang tatamad-tamad kahit maliit ang hakbang lang. Mahalaga ay dire-diretso. Huwag kang aatras man.
Ang galing na. Ayun, ano
Kantahin Sipag lang, gadwinpogi, huwag kang hinto.
ano ba dyan? Ito ba tali?
Kahit pawis na tuloy pa rin ang sigaw ng puso.
Tapalo, tapayan. Pati mga balati yan. Yung din.
Kahit anong kahirap, ang tagumpay ay di malayo.
Ah, hirap balik na pa.
Sipag ang gadwinpogi.
Ito tali dyan?
Oh, init.
Oh, hindi kita tulungan talaga, Gadwin.
May mga taong magsasabi
You know.
Pero kung mayroong ano dyan,
wala yan, maliit lang, pero hindi nila alam doon nagsisimula ang bituin ikaw. Pag marunong ka maghintay, marunong ka magsikap, babalik din lahat ng pagod, doble papagsukat. Maghintay G D. Hindi kailangan malaman para maging dakila, basta't may disiplina, hindi puro salita.
Wala, wala tambay din eh.
Kay gadwinpogi, sa luro ang masa, haligi ng sipag, astig na inspirasyon, creatiba.
eh, buhatin mo muna. Uh, pinapakunti-kunti ko lang yan, oh. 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 Sige, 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 hayaan mo na. Dito na ako. Sabi mo si Brother Ramil, baka ano, sabi mo, tulong siya.
M, huwag mong sukatin ang tao sa ganda ng sapatos, sukatin mo sa lalim ng tiyaga sa bawat lakad niya, boss.
Uh, pinapakunti-kunti ko lang yan, oh. Oh.
Kasa sa dulo ng pagod, may dangal, may saya.
Oh.
Kaya kung pagod ka na, isipin mo sikapin, sige laban pa.
Sige, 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 hayaan mo na.
Ay na J G, sipag lang gagawin, pogi, huwag kang hinto.
Dito na ako. Sabi mo si Brother Ramil, baka ano, sabi mo, tulong siya.
J G, kahit pawis na tuloy pa rin ang sigaw ng puso. Basta't may payag kahit ganon kahirap, ang tagumpay ay tuwing malayo. Sipag lang gagawin, pogi. Oh, yeah! Sipagan ang tunay na anyo ng gwapo. Alasa, Alasan. Alasan yung umaga gising na si Gadwin. Kape lang almusal pero kaya niya agad din. Habang iba'y tulog pa, siya may plano na. Hindi kailangan ng yabang, gawa ang puhunan niya. May J G may mga araw na parang walang silbi, pero pag sinipagan mo, may bunga lagi. Huwag lang tatamad-tamad kahit maliit ang hakbang lang, mahalaga ay dire-diretso. Huwag kang aatras man, kantahin J G, sipag lang gadwinpogi, huwag kang hinto. J G, kahit pawis na tuloy pa rin ang sigaw ng puso. Basta't may pangarap kahit ganon kahirap, ang tagumpay ay di malayo. Sipag ang gagawin pogi.
Oh, init.
May mga taong magsasabi wala yan, maliit lang, pero hindi nila alam doon nagsisimula ang bituin ikaw. Pag marunong ka maghintay, marunong ka magsikap, babalik din lahat ng pagod, doble papagsukat. Maghintay G D. Hindi kailangan malaman para maging dakila, basta't may disiplina, hindi puro salita. Kay gadwinpogi, sa luro ang masa, haligi ng sipag, astig na inspirasyon, creatiba. M, huwag mong sukatin ang tao sa ganda ng sapatos, sukatin mo sa lalim ng tiyaga sa bawat lakad niya, boss. Kasa sa dulo ng pagod, may dangal, may saya. Kaya kung pagod ka na, isipin mo sikapin, sige laban pa.
Wala ka trabaho. Pwede yung tulong doon, may may bahay yung trenta.
Ay na J G, sipag lang gadwinpogi, huwag kang hinto.
Bot lang doon sa poste. Isa na lang trenta.
J G, kahit pawis na tuloy pa rin ang sigaw ng puso.
Maingay yung salita.
Basta't may payag kahit ganon kahirap, ang tagumpay ay tuwing malayo. Sipag lang gagawin pogi.
Maliit? May brother?
Oh, yeah! Sipagan ang tunay Yun ang gwapo.
Ha? Ha? Oo, pwede tayo yan. Hindi pa ba? Oo. Wala, may mas brother.
Andito ang chapel ito.
Kailangan kaya linis tayo.
Magawa ulit.
Ayaw, ayaw, wala ayaw linis pa to. Okay lang.
Lahat na pupuntaan ko mga simbahan. Hindi ako basura. Sipag, sipag lang, gadwinpogi.
May pa na iwan. Pare, mga sister niyo pare.
Mahal ko ang simbahan ito naman.
Bago pa? Ha? Diesel, mga bisita, bisita sister no. Ito rin na. Bago pa sister ba no? Pa jacket tayo, jacket no.
Ito ang basura, hindi ako didiri.
Jacket tayo.
Lahat ng mga gawa ko, sobrang sipag naman ako.
Oh, yung balik, ang dami doon na rin. Oh, naiwan. Kita.
Sipag, gadwin, pogi naman ako. Hindi ako susuko. Mahal ko ang simbahan ito.
Hindi ko alam. Ah, meron po. May?
Andito ako, chapel naman. Lahat ako gagawin ko. Oh yeah. Handa na mga walis tambog naman. Hindi ako susuko. Madami ang basura ito. Lahat ng gagawin ko naman. Woo! Sipag, gading, pogi naman ako. Lahat ng mga gawin ko, mahal ko ang simbahan ito. Sipag, gading, pogi naman ako. Hindi ako didiri. Lahat ng mga basurin ko, mahal ko ang simbahan. Sipag ang garden ito. Kasama ko mga brother, sister.
Ano natin to? Kung Ha? Saan? Yan ha? Oo. Ha? Oo.
Sipag, Gadwin, pogi naman ako.
Lagi tayo dati. Ako ay lagi tayo.
Lahat. Ah, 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 ah. Sipag, Gadwin, pogi naman ako. Lahat ng gagawin ko, handa makawalis tambo. Mm, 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 mm. Sipag, Gadwin, pogi naman ako. Lahat ng gagawin ko, hindi ako iiwan. Mahal, simba nito, hindi ako susuko, sobra sipag ako. Mahalo ang simba nito. Sipag, Gadwin, pogi naman ako, hindi ako iiwan. Mahal ko ang simba nito. Mm-hmm. Ako si Sipag lang, Gadwin Pogi. Salamat.